Kaaway sa Senado, naniniwala siya na dapat daw sa ospital ikulong si Senador Juan Ponce Enrile. Nagpapatrol, Karen Davila.
7.5 taon nakulong si Senador Antonio Trillanes sa kasong rebelyon. 3 taon dito sa Campo Crame nang siya'y manalong senador noong 2007.
With padlock.
Ayon kay Trillanes, mas maayos ang detention cell ng kapwa niya senador ngayon.
When Senator Bong Revilla asked me about life in detention, I advised him to establish his daily routine as quick and as possible because it will hasten or fast track the whole time in detention.
May rehas ang kulungan noon ni Trillanes sa Crame. Walang reception area, walang kusina at shower. Kasama rin ang ipis at daga.
In Camp Crame, for example, where the other senators are detained now, we have what we have is the tapo and the toilet, yung buhos type, we were mixed up with the general population.
Mahirap, pero ang advice niya sa mga kapwa-senador.
They just have to man up. We have dealt with the same rats before in the heat. They just have to use this experience to hopefully come out better persons.
Hindi rin itinuturing ni Trillanes na special treatment ang pagtrato kina Revilla at Estrada at naniniwalang dapat sa ospital ikulong si Enrile kahit na matindi niya itong kaaway sa Senado.
Very senior citizens, he's now already 90 years old, would have special needs.
Sa kabila nito, boboto pa rin si Trillanes na mapagpatuloy ng mga senador ang trabaho nila sa loob ng kulungan tulad ng ibinigay sa kanyang pagkakataon nung siya'y nakakulong.
When does it start? When the warrant?
Karen Davila, ABS-CBN News.